Ayan, Ate Pinky.
Okay, good morning, good morning. Live tayo via satellite.
Yes.
Yeah.
Hayaan mo muna sila, Ate Pinky.
Ah, ah, mm, laban lang.
Mag-enjoy muna tayo. Ah, kasi may kanya-kanya naman tayong ano.
Buhay.
May base sa mga buhay nila, bahala mga sa mga buhay naton.
Amo man, Diyos ko.
Okay. Kanya-kanya ng ano,
Adi kita, adi kita niyan sa tuktok sa ano, sa bundok.
ng, oo. May buhay sila, may buhay <laughs> kita. Ah, kasi kita ako ano mga ginagawa nila. Ano mga hindi naghihirimo.
Uh, uh, sige, pakita nila ang ginahimo. Uh, nagateriktok.
Ah, ah. Uh, kami man ni Ate Pinky, may buhay man kami. Oh, maganda daw. Sabi na maganda daw kuno. Anong kinaganda nila?
Uh, uh.
Mas maganda kami.
Ay. <laughs>
<laughs> Ah, di ba? Kumusta man Ate Pinky experience?
Ay, masarap-sarap.
Ah, sasala. <laughs> Nakaturog ka man kagabi.
Mm-mm. Nakaturog, halik-halik gayud.
Ah, okay. Ansad kayo naghagong gayud kag maribok-ribok. Ay, imagine kita sa inda picturean.
Mm-mm. Aw, aw.
Insa kami.
Ah, diba, diba?
Ah, di ba? Oh, Ate Pinky, mainsa kita, Ate Pinky.
Ay,
Uh.
ay, tawa, tawa sa Ate Pinky.
Ay, nakadance.
Ah, di ba?
Ah, dali, dali. Basa, basa ako.
One, two, three. Ulit, ulit, ulit.
Oh, ulit daw, ulit daw.
Dapat matakbo kita, wan.
Dapat two, two, two.
Grabe na effort.
Ay, sige.
Tuma-jump, tuma-jump.
Ay, ano sa imo? Two.
Tabi.
Ah,
Ay, ada kay masak masakit na ang akon ano, tiyan.
Oh, sige, live na naman tayo.
Ah, di ba?
Ay.
Ay, bayain na sinda. Bayain sa mga katalabo sa ilang mga picture. <laughs>
Ah,
Okay.
Yes.
Dito na naman tayo.
Back to reality.
Trutan sa mapahurab na ako sa mga kanding, sa mga karabaw, kaya adi kami ngayon sa amon asyenda.
Oo, kung mag oh, kung mabilang ka na sa mga dahon sa bayabas, dahon sa
Uh, uh.
Mabo, ma, tawag sini.
Oh, di ba?
Diba?
Masaya-saya.
Uh,
<laughs> Habang naghulat kami sa breakfast, ah, ano muna kami? Okay, aga pa nagmarata.
alas singko, alas singko. Kung ako gano'n, maaga ka mamata.
Matal ako na aga pa.
Oo. Kaya lang giniisip mo, kita mainit, walang kape-kape, walang kopi-kopi.
Oo, dapat kasi, dapat kasi nagdala kita sin ano, sin heater.
Hit itin, mm, mm, diba?
Nagdala ng heater eh.
Pero samantalang sa ito, nagkanto kita sa una sa, mm, mm, baga, dili kag baga madala sa ito ng mga initan, may rice cooker kita na wala, ganyan, wala, ganyan na.
Sa Kamplima, dire-diretso la. Kumpleto. Kaya pa naman didid, ano na, package na.
Amo, gani.
Pero mas maganda pa rin na may ano kita, may dala sin mga paglutuan, rice cooker, tapos initan tubig sa otro.
May dala. Mm, mm. Rice cooker. Oo. Uh,
Yun ang magandang ano dito, didihan, no?
dahil sa pool. Ano niya gana gina para linisan itong filter, oho. Kato kayo itong mga laway-laway, mga oo, tanan na.
Ah, sa likod. Oh, sa una kasi nagkadi kami didi, nag, kasi galing kami ng ano, one place, si da Ren, Ren Flor.
Mm.
Nag-agi kami didi, pero ano ginahimo pa lang ini siya, didi mga skeleton pa lang ini.
Ah, dili pa ini siya na, ano, gina-develop.
Oo, tapos sa YouTube, ano pa lang na siya, gina-construct pa lang.
Mm. Kakabilis-bilis lang.
Oo.
Mga pera lang kabulan.
Nagkape kami dito sa ano, cafeteria, tapos, yan, nag, nakabakat kami didi.
Mm.
O, di ba, kalain na, parang pero nakabulan, adi, tindog dayon.
Oo.
Oh, pero nakabulan. Tindog dayon.
Oh, so okay na?
Okay na naman, pakalain na kita.
Kasi naman pwede magkarigohan.
Malinis pa si kuya.
Oh, mga alas otso pa alas nuwebe, maganda pa magkarigo.
Mm.
Tamad ako magliwan-liwan.
Mm.
Okay na, karigo ko gabi pag two days na yan.
Aw, amo.
<laughs>
Diyos mio. Ikaw ba kami Mike Mike na jutay-jutay. Okay.
Hello mga kaaringit.
Yes, good morning mga kaaringit.
Yes. Ah, ah.
Yes.
Dili. Video lang.
Kaya video lang.
Ay, ilan?
Uh, Ila-live, sige.
Ah, sige na, ila-live namin. Okay, wait lang. Bye, mga kaaringit.
Bye, mga kaaringit.
<laughs> Dapat agad.